Hindi mo na kailangan ng ibang tao para magkusa ka. Kung gusto mo talagang magtagumpay, sapat na yung ikaw mismo ang magkusa para sa ikabubuti mo. Lagi mong tandaan, kahit gaano pa ka-useless ang tingin mo sa sarili mo, isa ka pa rin sa mga rason kung bakit may mga masayang tao. Lahat ng problema na sosolusyonan, kailangan mo lang tumayo at harapin yung mga bagay na dapat dati mo pa hinarap. Huwag kang matakot na maging ikaw. Tandaan mo, ang pagiging orig ay mas maganda kaysa sa pagiging isang kopya. Ang tunay na sikreto sa tagumpay ay pagsisikap at patuloy na pagbangon sa bawat pagkakamali. Lahat ng bagay pinaghihirapan. Di matamis ang tagumpay kapag walang paghihirap na naranasan.